Oo, pag motor eh, yan ingatan mo.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Whew! Kala ko lobat na naman. Nahirapan siya mag-start. Stand! Habulin natin yun. Nakalimutan niya yung stand niya. Stand! Parang kilala ko tong uh, motor na to. Parang yan yung pinsan ni Missus Che- check out natin. Kuya Rico! Masain ka? Ama, pamilaor ka? Ha? Eh. Ikot-ikot. <laughs> Ikot-ikot. Eh, minsan lang makaluwas. Sige, ingat. At the moment, nandito tayo sa Milaor papuntang Naga. Ang labas nitong kalsadang ito ay L C C. Ay nako. Riles. Parang uh, umaambon. Umaambon ba? Hindi ko sure. Another checkpoint. Last vlog. May checkpoint rin tayo na daanan. <sighs> Okay. Uy, natigil yung may overloading na jeep. Ayos. Maraming mga naghihintay ang motor. Hindi sila makadaan kasi may checkpoint. Ay nako. Nasa gitna naman nagpababa yung jeep.
Whew. Uh, nagtrabaho rin ako sa Food Panda for almost uh, two years ba yun? Two and a half years. Magtatatlong taon. Um, nagsimula ako mga January twenty twenty. Tapos um, last kong uh, pag-deliver ay November twenty twenty-two. So, yun. More than half. More than two and a half years ako nag-Food Panda. Ibang klase itong tricycle, nasa gitna ng dalawang linya. Pick a lane, bud. Pick a lane. <laughs> Ano, reserba sa'yo yung dalawang uh, linya. <laughs> Alright. Ah, babalik ulit siya sa gitna ng dalawang linya. Ano, ano ba, sinusunod nila yung uh, linya sa gitna para safe? Ganun ba yun? Yan, nasa tamang linya na siya. Sa wakas. Si Kev. Mayo, ikot-ikot. Ikot-ikot. Ay. So, yan si Payose. So, yun, nakita natin si Kev. Isa kong matalik na kaibigan. Galing daw siyang basketball. Naglaro siya. Um, magtatambay lang kami. Magtatambay, mag-usap-usap. Saan kita? Inatan? Eh, puro si
Rusi, yung sa Amerika, ang gagamit ko yung six hundred C C na Suzuki.
Suzuki pong six hundred.
O, kasi dumaan sa Amerika, pag nag-freeway ka, kailangan two fifty na up.
Ang freeway, mga interstate, ay ano,
Oo, dahil kasi an, pag less than, pag two fifty ka and below, sa sa kuyang ka lang, sa mga, sa hindi sa freeway, hindi sa, sa pre- freeway kasi kailangan sundin mo ang, uh, an, ano, ang speed, oo, oo.
yung parang city road, mabilis. Speed limit.
Ang seventy miles, ma- mabagal.
Mabagal pa?
So, sa Europe, di ba?
Oh.
Sa Europe, di ba? May speed limit. Kaya duman pag may disgrasya, sa kadikit na sa sabi, tigba ka talaga.
<laughs> Talagang tumba lang.
Oo, ugo nga ni, sa saway nga ni, nasagira niya yung bus, pagliko. Tuda siya. Kadikit lang.
Motor.
Kasi oo, pag motor eh, yan ingatan mo.
Eh po.
Ako kuya na ako ngunyan eh. Gurang na ako pero mayo akong disgrasya. Ta, ano ako, maingat.
Maingat. six hundred and above.
Maingat ka pero sa babae, lalong dapat maingat ka.
<laughs>
Yo, lalong dapat maingat ka. Ta, mas delikado.
Mas delikado pala po ba?
Yo, yo, yo. Automatic man ano.
Ay, mayo pong kick.
Amayo ning kuyan si Kadan.
Mayo po.
Ay, pu- puro sa automatic. Itong sa kuya, pag dahil ko ginamit duwan si Mana, nadidischarge ang baterya.
Eh po.
Ka- sa sikadang ko, puro di ko nakakaya.
<laughs> Magabat.
Pagal-pagal na ako. Eh, ano.
<laughs> Sige po. <laughs> Salamat. Uh, nag-uusap kami ni Kev kanina. Tapos nakita ko lumapit siya sa motor. Tapos yun. Tanong siya kung uh, anong uh, brand daw. Tapos pakabasa niya, Rusi. Parang uh, skeptical siya nung una. Tapos galing daw siyang U S, meron siyang six hundred c c na Suzuki. At yun yung ginagamit niya sa freeway or highway doon. Tapos may two fifty daw siya na maliit lang na motor for yun, city streets, ganun. Ha, so yun. Shout out sa'yo, Tay. <laughs> So nagtanong-tanong siya kung ilang C C, kamusta naman, ganun. So shout out kay tatay, tapos shout out rin kay Kev. Kasi, uh, oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Mali yung dinaanan niya. <laughs> Oh shit. Ah. <laughs> Wow, marami pa naman kami dito sa linyang ito. Dapat dun siya sa kabila, katulad niya jeep. So anyway yun, shout out kay tatay at na-appreciate niya yung motor natin. So yun, sana nagustuhan niyo tong video na to. Kung nagustuhan niyo, please leave a like, comment, and subscribe. At magkita-kita tayo sa susunod na video. Bye guys!
Ganyan sana yung design na gusto ko sa cafe racer, no? Lowered tapos maikli lang. Pero ayaw ni misis niyan kasi parang bitin daw yung uh, <laughs> ah, bitin daw yung upuan. Saan siya uupo? Oh, parang konti lang mahuhulog na. Which is true naman. <laughs> Another classic bike. Shout out sa'yo, kuya. Hindi ko gusto yung ulap na yan, sir. Huwag kang uulan.